Hello guys. So, ako lang ba or kayo rin nakakaranas nito na parang nale-left out na kayo o napag-iiwanan na kayo sa mga latest na games na lumalabas? Ako sa totoo lang, oo. Na- Napapag-iwanan na ako sa mga latest games na lumalabas. Kaya ko pa maka-keep up sa mga game trailers. Pero the way na paglabas nila, hindi ko sila agad mabibili kasi syempre, ah, kapos tayo sa budget. No? Kapos tayo. Alam ko hindi ako araw-araw bumibili ng bala pero paminsan-minsan bumibili ako. Kasi alam ko hindi dapat ako makauso sa mga late o maki-hype sa mga latest na games. Which is okay lang yun. Pero minsan hindi mo kasi matanggal sa isip mo na parang, damn, buti pa sila, no? Nakakabili na agad sila ng mga latest na games na lumalabas. Tapos marirealize mo sa sarili mo na parang nale-left out na ako. Yun yung lagi kong nare-realize na naiisip eh. Pero, ano magagawa ko? Tiis-tiis na lang. I know for a fact na makakuha ko siya. Makukuha ko yung mga latest games, mabibili ko yung mga latest games. Pero, late, late ko na siya mabibili. Kasi syempre, di ba, kapos tayo sa budget. Pero okay lang yun. Sabi nga nga daw nila, it's better late than never. Okay lang kahit hindi ako makabili agad ng latest na game na lumalabas. Kahit nakuha ko siya ng late at hindi ako naka-join, naka-join sa hype ng isang game, okay lang yun, nakuha ko siya ng late kaysa maka-join ako sa hype, diba? Pero, yeah, yun lagi yung naiisip ko eh, na napapag-iwanan na ako sa mga latest na games na hindi ko agad siya mabibili sa paglabas. Kayo ba guys, nare-realize nyo ba yun na parang nale-left out na kayo sa mga latest na games na lumalabas sa PlayStation? Let me know in the comments below. Comment nyo dyan. Tara, kwentuhan tayo. Follow for more. Peace out.